Hi guys, sobrang lakas ng ulan. Ayan, na-corner po kami. Pupunta po sana kami dito Palawan. Ito po, yung Palawan. Pupunta po sana kami ng Palawan. Ayan po. Sobra pong lakas ng ulan. Na-corner po kami dito. <laughs> O, hindi po kami makakauwi. Ito po yung dalawang bulilit ko na kasama ko. Hello! <laughs> Lumayong po sila kasi nababasa po kami. Ayan po, sobrang lakas. Inabutan na kami ng lakas ng ulan sa kalsada. Ayan po. Grabe. Awa mga sasakyan. Mga taong naglalakad na lang. Sabi ko, buti nakasilong kami. Ang driver. Okay na, Nay. Thank you, ha. Ah, tig-isa kayo. Tig-isa kayo. Baka matapon pa iyan, Ethan. Baka matapon. Tig-isa kayo. Ayan. Grabe pong lakas ng ulan, oh. Nandito po kami sa Cabuyao Bayan. Inabutan. Heavy rainfall po. Yung e-bike namin nakapark sa may Rizal Grocery. Grabe, yan po. Ang lamig ng tubig. Parati akong inaabutan sa labas, kalsada. Ayan po. Dito na kami inabutan ng tubig. Sobrang lakas ng patak. Ayan. Ay, grabe po ang ulan. Hello, guys. Ayan po tayo. Sa kalsada po. Ang ano po ng ulan. Ayan. Ayan, kansilado sa ulanan. Kawawa yung mga estudyanteng pauwi ng ganitong oras. Sobrang lakas. Ayan po, naagos, oh. Hindi kinakaya ng ano. Talagang yung tubig ay grabe. Ayan po ang agos. Ayan. Pag wala kang dalang kapote sa panahon na tayo ngayon, kawawa ka sa lamig. Mababasa. Wala rin pasahero. <laughs> Ay. Ayan. Ayan, kumukulog pa. <laughs> Lamig tayo. <laughs> Nagbibideo po ako. Lalakad sa ulanan, kawawa naman. Walang magawa, naabutan ng ulan. Buti nasa mataas-taas yung aking e-bike. Hirap umuwi. Ayan po, baha na sa kalsada. Mataas pa po itong bandang kinakaanuhan po namin. Ayun, di baha na po. Nag-i-start na po mag-pick up ng baha sa kalsada.
Every afternoon na ulan, gawa po yata ng LPA, pero di pa ako nakapanood ng news kung ito po ay gawa ng bagyo. Kung bagyo na ba siya. Ayan po. <laughs> Video po natin. Sige po. At ano ko muna itong dalawang batang kasama ko. Si bunso ko po tsaka apo ko. Salamat na marami, guys. Bye-bye. Ingat po kayo sa pag-uwi. Maulang hapon po. Thank you.